Alam nyo ba guys na dito nga sa Manila, eh meron ditong mala dampa style. Yung mamimili ka ng mga seafoods tapos ipapaluto mo. Kaya binalikan ko ang nagtrending na kainan dito sa Manila na nasa gilid ng S M City San Lazaro dahil nabalitaan ko na madami silang bagong pagkain dito na isa-serve sa'yo.
Grabe, sarap po. You know. Mmm.
Meron nga silang ino-offer na sutukil dito. Ito nga yung sikat na pagkain na galing sa Cebu. Meron na dito sa Manila. Bali guys, isang isda siya na malaki tapos lulutuin siya sa tatlong magkakaibang way ng pagluto. May tinola, ihaw at kilaw. Sakto sa mga taga Cebu nga dyan o sa mga taga Visayas na nandito sa Manila na namimiss na kumain ng sutukil. Meron na niyan dito. Ito nga pala ang kanilang menu. Bukod nga sa sutukil nila, eh pwede ka magpaluto dito ng iba't ibang klase ng luto sa seafoods. May tilapia, shrimp, squid at crabs. Meron nga rin sila ditong mga barbecue, inihaw na manok, at madami pang iba. Ito yung kanilang menu. At syempre, hindi mawawala ang unlimited seafoods natin na four hundred ninety-nine pesos ang isang tao. Naka-unlimited rice na rin yon. Nga pala guys, para ma-avail nyo to, eh minimum of two person kayong kakain ng unlimited seafoods nila. At kung ayaw mo naman ng seafoods, eh meron silang ribs dito. five hundred eighty-nine pesos, naka-unlimited ribs ka na, unlimited rice, fries at drinks ka pa. Sulit, di ba? Ito naman ang menu para sa mga unlimited na ino-offer nila. At ito naman ang menu nila para sa grupo o magtotropa. Dahil meron silang pang boodle fight dito na sakto sa inyong grupo. Grabe tong kainan na to, parang food court na sa dami ng mga pagkain na pagpipilian dito. Kaya kung mahilig ka sa seafoods at gusto mo makatikim ng iba't ibang klase ng luto sa seafoods, eh dito na kayo pumunta at kumain. Nga pala, sakto! After nyo mag food trip, masarap uminom ng coffee. Meron din sila niyan dito guys. Maaliwalas at malinis ang kanilang dining area. Naka-aircon na rin dito. Open sila ng ten A M to four A M. Ito nga pala ang American Ribs and Wings na located sa one five five zero E Consuelo Street, corner A H Lacson Avenue, Santa Cruz, Manila. Nasa gilid nga lang sila ng S M City San Lazaro. Nasa Google Map din sila para mapuntahan nyo agad. Kaya kung gusto mo makatikim ng mga iba't ibang klase ng luto sa seafoods tulad ng inihaw, prito, may sarsa, may sabaw, eh try nyo dito sa American Ribs and Wings. So paano? Food trip na tayo.
four hundred ninety-nine pesos, unlimited seafoods, tapos unlimited rice. At kung gusto mo naman ng a la carte, isang bucket lang ng seafoods, eh four hundred seventy-nine pesos, pwede mong iuwi yon. Pero kung unlimited, bawal. You know, crabs muna tayo. Ayan, si Mister Crabsman.
Uy. Uy.
Crabs muna tayo.
Yan. Yun oh. Ang laman.
Hmm. You know.
Uy, ang taba.
Kaway-kaway sa mga mahilig sa tahong yan.
Uy.
Ito, kukuha ka ng kanin, sabay gaganyan mo yan dito sa ano, sa sarsa. You know.
Mmm. Oh. Kanin. Mm. Mm. Uy.
Uy.
Mm. Guys, pag nakulangan kayo sa may sarsa, meron sila ditong extra sauce. Ayan. Bubuhos mo yan dito. Sheesh, grabe, sarap po. Ang kanin. Tapos ganun mo ulit sa sarsa.
Uy.
Diba? Mm. Tapos may pusit pa yan, oh. Oh.
Uy, pusit.
Yan, oh. Mm. So, guys, meron din pala sila ditong sutukil o sinuglaw. May isda dito na kayo ang bahala kung anong gagawin nyo. Balang ginawa ko nga pala dito sa isda, yung ulo ng isda pati yung buntot, ginawa ko siyang uh, tinola. Tapos yung katawan naman, ginawang kinilaw. May optional sila dito, may add-ons. Pwede kayo magpa-add ng pork para maging kilawin. Bali guys, tong isda ay maliliit na tuna. Yan, tikman natin. Mm. Yun oh. Man, isa sa paborito ko man.
Mismo, inaabangan ko din yan eh.
<laughs> Ayun oh, sinigang na bangus.
Naunahan mo ako ngayon ha.
<laughs> Yan oh, kuha tayo. Mabisa. Sarap niyan man.
Pwede na.
Ito guys, oh, first time ko lang makakatikim nito. Tinolang halaan. Tama?
Tama.
Kailan ako makakatikim nitong gantong shell? Hmm, kunin natin laman yan man. Yan guys, oh.
Mm.
Hmm. Nga pala guys, pag nag-avail kayo ng sutukil, eh, meron nga pala siyang kasamang side dish na lato-lato. Grabe guys, oh, <laughs> konti na lang yung natitira sa isang kanin ko. Pero may titikman pa tayo dito.
Yun oh.
Adobong pusit man.
Ang sarap niyan, tol.
You know, pusit. Mm. Naubos ko na yung kanin ko. Pero may isa pa tayo syempre.
Uy.
Guys, meron sila ditong inihaw na tilapia na may mga rekado sa loob. Syempre, hindi nawawala yan sa mga inuman, sa mga beach. Tapos meron din sila ditong deep fry na tilapia. You know?
Yun oh, ganda. Parang butterfly ah.
Grabe. Pero titikman ko dito yung kanilang pinaputok na tilapia.
Uy, sarap niyan.
Eh, paborito ko yan man eh. Ito, lagi na ako nakakatikim nito, di ba?
Mismo.
Kaya sa mga manginginom dyan, mga taga Manila, nako, meron dito mga pampulutan o mga pang-outing na pagkain tulad ng mga inihaw. Di ba? Ito, pinaputok na plaplo. Uy, grabe ang bango. Ito. Ito tayo sabaw. Yan yung sabaw, oh. Aray ko, sarap niyan. You know? Hmm.
Mm. Siyempre, at dahil mahilig nga ako sa tahong man, yung gaganinin mo yan man, oh. Uy, tahong ni Carla.
Uy.
Siyempre, dahil mahilig ako sa tahong, nag-order pa ako dito ng buttered garlic tahong. Meron nga rin pala sila dito mga inihaw guys, tulad nitong chicken inasal nila. Tapos meron din sila ditong tenga ng baboy. Ayan. Tapos meron din sila ditong barbecue. Ayan. Mm. Guys, sa five hundred eighty-nine pesos mo, meron ka ng unlimited ribs.
Oo.
Diba? Hindi lang yon, unlimited rice.
Uy, sarap.
Tapos may kasama pang fries. Tapos may kasama rin drinks.
Ay. Uy, grabe.
Diba? Tikman na natin yan, man. Ano? Uy. Grabe, busog na busog ako. Sobrang sulit dito, tol. Parang naguguluhan nga ako dito sa ano eh, American Ribs and Wings eh.
Bakit?
Parang food court. Ang dami pwede pagpilian. May seafoods, inihaw, chicken wings.
Oh. Oh. Mm, mga isda pa.
Diba, may coffee rin sila dyan eh.
Kaya nga eh.
Parang food court eh, no? Kaya lahat ng hinahanap nyo, lahat ng cravings nyo, andito eh.
Mismo.
Diba? Kaya pumunta na kayo dito, mag-food trip na kayo. So paano? Magpo-food trip na ako ha. May camera.
Ay, sorry.